Hello mga guys, magmamagic pa ako. Yung bulsa ko, papalabasin ko. Tapos, hilahin ko ng aking kamay na walang hawak. Papapasukin ko sa loob ng bulsa. Ayan o. Ayan, panoorin mo ha. Ayan na, wala akong hawak ha. Ayan, itong bulsa ko, papasukin ko sa loob. Ganito lang gagawin ko. Ayan. Ayan na, wala akong hawak ha. Ayan na. Ulit, isa pa. Ang hawak. O, di ba? Papasok sa bulsa. Wala akong ginagamit na tali para mahila yung bulsa papasok sa loob. Ayan. Isa pa. Salamat.